DXDC Radyo Man Report Nagtukod ng special team ang Bureau of Fire Protection Davao del Norte para sa loom nga imbestigasyon sa pagkasunog sa duha ka mga warehouse sa New City Commercial Center kon NCCC sa Quarante 1 of 2 Barangay Magugpo Poblacion Tagum City Davao del Norte sa interview sa DXDC RMN Davao kang Fire Chief Inspector Arthur Joseph Orkiza City Fire Marshal sa Tagum City Fire Station Gisa ka na nga to, sa provincial level ang fire incident tungod usab sa kadako sa insidente. Nagkulap ang mga tawag na ito, steam process ya. Mga itong nag-submit penetrate kay maramig nagsulod o mays ba. Okay. Um, nga tapos saka ngit-ngit po, dark kayo. Tungod po saka maga sa usok. Um, uh, nga ipaulat lang po namang kanyang kabuntagon nag-pandemic advantage nga masulod na mo makita na mo tanan unsay mga klaro na unsay nangha sa gilantaw nila ang angulong electrical related ang posibleng hinungdan sa sunog ug estimated 30 million pesos ang damyos sa duha ka mga gambalay Nagsugod ang sunog sa Building 1, kung warehouse din nakabutang ang mga appliances, subay sa affidavit sa guardian naka nakajuti sa pagkahitabo sa sunog. Gikorn doon sa pagkakaroon ng ground zero o walay gitugutang makasulod sa buildings, aron dili makontaminate ang area sa pag-arangkada sa imbestigasyon sa gitukod nga special team sa BFP. Nilungtad usab sa sobrang pito ka oras na nagsugod pasado sa sa gabi long Domingo, una nagdeklarag far out alas 5.45 sa buntag sa adlong Lunes. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko Rajuman, ay Ginita Tatak RMN. RMN News. Derecho Balitaan Metro Davao.